Mga asong Pinoy o Aspin nga napasagdan nga magsuroy-suroy palibot sa Talisay City Hall gipangsagop sa mga kawani sa City Hall. Ani ang report ni Fem Dumabo.
Usa sa mga buhatan nga misagop sa mga iro kining sa Talisay City Tourism Office. Upat ka mga dagkong iro nga magtuo kang mixed ang breed. Apan puros kining asong Pinoy nga sila si Brownie, Whitey, Biggie ug ang nag-inusarang babaeng iro nga si Tiger. Parehong magtulo ka tuig na silang gi-adapt niining buhatan. Hinungdan nga susama na usab silang mga kawani. Kay usahay lakip na sila sa mga mutagbo sa mga bisita og kliyente. Matod ni Mickey Aznar, Talisay City Tourism Officer, nga mga itoy ug niwang pa kayang mga iro sa dihang ila pa kining hatagan og mga pagkaon gawas sa City Hall. Dugang ni Aznar nga sagad nila nga mga kawani sa Tourism Office, mga dog lover, ug nga nahimo nilang stress reliever ang pagkaparaygon sa mga mga iro.
Sa una man gud, um naa ra gyud na sila sa gawas sa, sa City Hall, among pakanon sa gawas, and then um gipang dog pound man to kay daghan reklamo. So ang among gibuhat para reklamo, among gihipos, and then mga behave man kayo, maghigda ra gyud na sila, mag-atang diha namo. Friendly kay na kanang mopansok mopanso mi, nag-atang na na kay buyan mas lang kanang seven A M wa ka mingaw pa City Hall para makapangihi malibang dito sa gawas. So sundan na sa isa nako sa sa staff. So nagbalik out, kuan na sila, mosugat gyud na sila namo. Nanit kayo ang kuan, good vibes kay ang mga iro.
Gawas sa mga iro, may duha ka mga girescue usab silang mga iring. Human nakitang masakiton kaayo haduol sa flagpole, duha ka tuig na ang nilabay. Gipangkapon o gipanglaygit na hinuon sa Talisay City Vet ang maong mga iro ug iring. Kumpleto usab sa bakuna ug bitamina. Apan adunay gipatuman nga palisya ang City Vet sa mga gipang-adapt nga iro sa mga opisina.
Usaan na um, kinahanglan naa sila sa tangkal or sa sulod sa ilang office kung naa sa office hours, which is eight to five. And then uh, required sad sila nga sila po'y mulimpyo in kaso og naay mga hugaw sa tae, mga ihi, if ever naay ma kuan ng ilang hayop. Unya ikadu ay katulo, kinahanglan pod siya vaccinated against rabies.
Hinungdan nga matod ni Aznar nga matag alas singko y medya sa hapon hangtod na sa alas sais y medya sa gabi ilang pagawson ang mga iro ug sa buntag sa dili pa abli ang mga opisina. Og sa kagabhion, diha sila ipahimutang sa ilang cage pagsiguro nga luwas ug di usab sila makapanakit sa ubang mga tawo. Samtang weekly ang paglimpyo ug disinfection sa ilang buhatan aron di manimaho. Ang nabantog nga guard dog sa Talisay City Hall nga si Buddy ang anaa na usab nag-opisina sa City Engineering Office. Ug ang uban nga gipang-adapt nga mga iro ang anaa sa City Agriculture. Pagpasabot ni Aznar nga pagpakita kini sa kun unsa ka pet-friendly ang syudad ug unta mamahimong ehemplo sa ubang mga fur parent nga mahimong responsable sa ilang binuhi nga hayupan.
Importante gyud, no, responsible pet ownership.
Kay kasagaran ta maib itoy pa maibog ta ning dako atong pasagdan. So kuan na lifetime biya na nga kuan responsibility atong pets, no? Hantod buhi atong pets at be, let's be responsible because you cannot be a dog or pet lover if you cannot be responsible.
Uban ni Godfrey Relien, Fe Marie Dumabok. Balitang Bisdak.